Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang uh, matinding pagbagsak ng presyo ni Pi Network na umabot na lamang sa presyong zero point three five. Ibig pong sabihin ay hawak pa rin ng mga sellers ang market at patuloy po na lumalakas ang kanilang impluwensya. Kaya sa video na ito ay aalamin po natin kung ano ang mga dahilan kung bakit bumagsak si Pi Network, ano ang mga technical signals ang uh, nagpapakita ng uh, mas malalim na pagbaba at kung may chance pa ba itong makabawi or makarecover sa mga susunod na araw. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At simulan po natin sa kung ano ang uh, kasalukuyang kalagayan ni, uh, ng uh, presyo ni Pi Network ngayon. Ayan. Check na lang natin sa dito kay CoinGecko. Ayan, ayon po dito sa ipinapakitang datos ni CoinGecko, ang uh, presyo po ngayon ni Pi Network ay naglalaro sa zero point three four six four. Bagsak po siya ng four point one percent nitong nakalipas na twenty-four oras or last twenty-four hours. Kaya nagpapakita po yan na nagpapatuloy po siya na nakakaranas ng downtrend. Yan, kung uh, titignan po natin ang uh, kanyang uh, market cap, ito po ay nasa two point seven. Yan, nasa two point seven uh, billion dollars ito. Habang ang kanyang uh, fully diluted uh, valuation ay nasa four point, uh, yan, four point two. Yan, bumaba po. Nitong nakarang araw lamang is uh, mas mataas po yan, nasa four point three yung kanyang uh, fully diluted valuation. Yung kanyang market cap ay nasa mga two point eight. Kaya bumaba po siya. Malinaw po na kahit uh, malaking uh, project itong si Pi ay hindi pa rin ito ligtas sa matinding pagbebenta ng mga traders. Kaya ang impact po nito ay lalong bumababa ang kumpiyansa ng mga buyers, kaya nagiging mahina ang demand. Ngayon ay bakit po mas malakas ang sellers kaysa sa mga buyers ngayon? Kaya check po natin yung uh, four hour chart na kanilang uh, ibinahagi dito. Ayan, ito po yung uh, four hour chart. Ayan, ng uh, Pi U S D, uh, Pi Network U S D trading pair at mula po ito sa datos ng uh, ni O K X. Ayan, noong uh, August eighteen ay makikita po natin dito na gumagalaw si Pi Network sa loob ng isang descending channel. Kaya ayan, highlight po natin yan. Yan po yung descending channel. Binubuo ng dalawang kulay itim na linya na pababa ang kanilang direksyon. At ayan, uh, matagal-tagal na po siyang naglalaro sa loob nito. Ang ibig pong sabihin nito ay tuloy-tuloy ang uh, selling pressure at dahan-dahang bumababa ang kanyang presyo. Sa ngayon ay lumalapit na po siya sa support level sa ibabang bahagi ng uh, channel na maaari pong magbukas ng posibilidad na bumagsak pa siya sa mas mababang zone. Ngayon, kapag nagpatuloy po ang ganitong sitwasyon, mas lalo pang uh, mapapalakas ang dominance ng mga sellers. Kapag nangyari po yan, may posibilidad na bumagsak si Pi Network papunta sa kanyang recent low na nasa presyong zero point three four. Kaya ang impact po nito ay posibleng magpanik ang ibang holders at ibenta na nila ang kanilang Pi na siyang magdudulot ng mas matindi pang pagbaba. Ngayon ay ano naman ang sinasabi ng mga technical indicators dito? Ayan. Uh, dito, unahin po natin sa M A C D. Makikita po natin dito na bearish trend itong si uh, Pi Network. Ayan, yung uh, M A C D po natin dito is ito. Ayan, yung uh, nandito. Ayan, kitang-kita natin na mayroon siyang uh, mga kulay red na histograms at na, nasa ilalim po yung uh, dalawang uh, moving average niya or signal line niya nasa ilalim ng uh, zero line. Ayan. Ang uh, twelve day E M A naman ay bumaba. Bumaba na po sa ilalim ng uh, twenty-six E M A kung saan ay malinaw na senyales na mas lumalakas pa ang downtrend momentum. Ayan, yung uh, uh, moving uh, uh, averages. Dagdag pa dito ay ang Awesome Oscillator naman ay nagpakita ng tatlong uh, magkakasunod na red bars na sumusuporta sa ideya na mas nangingibabaw ang uh, mga sellers kaysa sa mga buyers. Yan, yung Awesome Oscillator natin dito is nandito sa ibaba. Ayan. Mapapansin natin na magkakasunod na mga bars katulad po ng histogram ng ating uh, M A C D. Yan, nangangahulugan po yan na uh, bearish ang trend ni Pi Network. Yan, dito, dahil dito, nakikita po ng mga analyst na nasa peligro si Pi Network na bumagsak muli sa kanyang record low na zero point three four. Kapag nangyari po ito, ma- maaari po itong magsilbing psychological level para sa mga traders at, at saka mag-udyok, mag-udyok po ito ng panic selling.
Ngayon ay ano naman po ang uh, pwedeng kahinatnan kung uh, magpatuloy po ang uh, bearish trend? Sa daily chart ay makikita rin na nasa loob po siya ng descending triangle pattern. Yan, lipat po tayo sa daily chart. Ayan po ang uh, daily chart. At uh, ito po yung uh, descending uh, triangle pattern natin. Ayan. Yan, ito yung kanyang upper portion. At uh, ito naman yung kanyang uh, lower portion. At makikita natin dito na nasa loob, patuloy na naglalaro sa loob ng uh, pattern na ito ang uh, ng mga nabubuong candlesticks ni Pi. Ang pattern na ito ay karaniwang indikasyon ng bearish continuation. Bukod dito, nagkaroon na rin ng uh, bearish crossover sa kanyang exponential moving average kung saan bumagsak ang uh, twelve-day E M A sa ilalim ng uh, twenty-six day E M A. Ayan, yan po yung uh, mga moving averages natin dito. Ayan, kulay, yan po yung kulay yellow at saka kulay blue. Ayan. Kapag uh, hindi po nagbago ang sitwasyon, malaki ang posibilidad na hindi makakabasag itong si Pi Network ng resistance or hindi po niya mababasag yung kanyang resistance sa presyong zero point five zero. Sa halip, maaari pong bumaba siya ng hanggang uh, zero point three two. Ang pagbaba po na ito ay magpapalakas ng pressure laban sa mga long-term holders na umaasang tataas muli ang presyo. Yan, bilang uh, panghuling katanungan ay may pag-asa pa bang uh, makarecover or makabangon itong si Pi Network? Sa kabila po ng lahat ng bearish signals, may pagkakataon pa rin na mabasag ang trend na ito. Kapag nagkaroon po ng bullish breakout mula sa ascending channel at sinabayan pa ito ng malakas na trading volume, maaaring magbago ang market structure. Kung mangyari po yan, ang unang target ay nasa mid-channel resistance bago po muling pumunta sa dating peak na zero point six four. At kapag naging mas matindi ang buying pressure, may chance pang makabalik si Pi Network sa one dollar. Kaya ang ganitong scenario ay magbibigay po ng panibagong pag-asa sa mga holders at posibleng mag-udyok ng mas maraming traders na pumasok sa market. Kaya in short ay talagang yung inaabangan dito is uh, kung makakawala itong si Pi Network sa descending uh, triangle na ito at uh, dito po siya magkakaroon ng breakout sa upper portion. At kung pag nangyari yan, mataas ang uh, chances na aakyat daw itong si Pi Network. Ayan, at uh, maaari po siyang umabot hanggang dito sa presyong one dollar.
Ayan. Pero may dalawang resistance po dito. Ayan, ang unang resistance na nabanggit natin dito at ang pangalawang resistance bago niya marating ang uh, presyong one dollar dito. Yeah. Ayan, bilang uh, panghuli, kung uh, titignan po natin ngayon, ay malinaw na hawak pa rin ng mga sellers ang market ni Pi Network. Ang uh, lahat ng uh, indicators po ay nagpapakita na mas mataas ang tsansa ng pagbaba kaysa sa pag-angat. Gayunpaman, hindi rin natin dapat isara ang posibilidad na magkaroon ng bullish breakout lalo na kung papasok muli ang malalaking buyers. Para sa akin ay mas mainam na maging maingat muna ang mga traders sa puntong ito. Kung long-term holder ka, maaring hintayin mo muna kung saan tatama ang susunod na support bago muling magdagdag ng pondo. Kung short-term trader ka naman, mas ligtas na iwasan muna ang pagbili habang hindi pa malinaw ang direksyon. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.